Rumesbak umano ngayon si AJ Raval sa tila pasaring din ni Kylie Padilla kay Aljur Abrenica tungkol sa pagiging isang mabuting leader ng bagayin ito ng kandidatura. Sa cryptic post kasi ni AJ, nakalagay dito ang "No revenge, I'll just pray for you and wish the best for you because you are God's child too." Say ng netizens, akala nila ay okay ang dalawa. Anong masasabi niyo, classmate? <laughs> Hindi, di ba?
Binasa, <laughs> Oo nga, di ba?
Pero ako, di ba?
Kasi parang bilang kasagutan ito dun sa ano eh, sa unang post ni ano.
Kasi kinunik-kunik eh. Kasi nung pag-file ng COC ni Aljur Abrenica, bigla namang merong ganong post etong si Kylie.
Biglang nag-post, oo, si Kylie.
Anong Kylie? Kylie Padilla.
Ay, Kylie, sorry.
<laughs> Di ba?
Oo, kung matatandaan nyo, ang post po ni Kylie is a good indicator of a great leader is a man who can lead his family.
Yeah.
That is his first unit, his first community, di ba?
Hmm.
Yes.
Na sinagot naman ni AJ Raval na talagang parang, oo, no revenge, I'll just pray for you and wish the best for you
Raval. No revenge, sabi.
Mm.
because you're God's child too.
Correct.
Kasabay ng Bible verse na, if it's God's will, it will happen and nothing will stop it. If it's not, God has a better plan. Have peace knowing this. Ayan, kaya
Mm.
Actually, parang nga,
pinapalagay ng mga iba na ito'y kasagutan o buwelta niya doon sa post naman ni Kylie.
Ni Kylie, oo.
kasi di ba, ginamit niya yung Bible's verse,
Verse.
Hmm.
Bible.
Bible verse na parang sila, if God's will.
Bible verse. Oo. Oo.
Ibig sabihin parang paano yung kay Aljur, kung siya'y papalarin o kung hindi man, meron pang additional na plano sa kanyang Panginoon. So parang kinokonek nga talaga sa pagtakbo ni Aljur kasi kung talaga if God's will, kung papalarin manalo, parang ganun ibig niyang sabihin, di ba?
Mm.
So, yun nga, sagot naman niya na, although tayo, mga tao lang naman, nag-isip na yung post ni Kylie ay para kay Aljur, yung post naman ni AJ ay para naman kay Kylie.
Ay para kay Kylie, oo.
Parang ganti-gantihan lang, di ba?
Siyempre naman, hindi mo rin masisi si AJ kasi love-love niya talaga si Aljur ngayon na pwede niya talagang ipagtanggol ang kanyang jowa.
Oo. Yes.
Sino pa ba magmamalasakitan kung hindi silang dalawa, di ba?
Correct, sabi nga niya. Yes, sabi nga, love of my life, you hurt him.
Correct.
Ganon. Hindi
Oo.
Mm.
me, ah, him.
Oo.
Sinaktan siya.